Mm, dagan choy. Mm, madlok ko di ka di ay. Madlok ko di ka di ay.
Diri mo, diri mo, diri mo, diri mo.
Madlok ko di mo.
Yeah, ikaw po daya, sali-sali po daya ka.
Mm.
Wala, taka na, taka ra.
Ah, adlok, adlok. Adlok.
Bayot na yan. Bayot na yan.
Adlok. Oh, sige na. Oh.
Ipagod ang atang sa pula.
Oh, diri mo, diri mo. Oh, sige, dira mo.
Aliya ko, dara Aliya, basig ikaw kung ilang boss.
Sige, dira mo. Sige, koy, dola koy. Ah, ako ana, di mo palagot ana ba.
Uy, Aliya! Ikaw akong ilabay no.
Dula koy, sige koy, ratrate koy.
Ha?
Ratrate koy.
Nami
Ratrate.
Ako na po mama mo.
Ratrate. <laughs>
Di ba ay,
Di ba ako kasi mo di ka ari for damak.
Ratrate, ratrate.
ay,
Ratrate kaw. Dali na.
Ako iiyak na yan.
Ratrate.
Kaila ko na.
Ratrate sumag koy.
Mangit-kita lang, kit-kita gulang atang.
Ratrate sumag. Ah, ara na.
Ay, kahila ko na, kay pula ng mata. Alam mo.
ay, lakay ah.
Dali!
Lalaki, lalaki ah.
Wala hilakay ha, wala hilakay.
Ang muhilak bayot. Ah, way kaya si Okoy, way kaya si Okoy.
Ayoko sa imong mata, oh. Ay, imong mata, ano imong mata.
Ah, way kaya si Okoy.
Lahat babanggain.
Wala kaya si Bibi. Wala lagi siya nahilak, yun siya nahilak.
Awa dia, awa dia, awa dia.
Ay, naana man ko niya, maro kayo na eh.
Oh, sige, sige, boxing na mo.
Lahat babanggain.
Pina si Uncle na si Uncle lagi mulis na kay ano lagi.
Lahat babanggain.
Sige na, sige na. Ah, adlok, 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 adlok na si Okoy.
Wala, dili ka lalaki.
Ay, gaglo ko koy.
Ah. Ratrate koy, ratrate koy.
Lahat babanggain.
Ug, ratrate.
Lahat babanggain.
Wala na energy ang batang bayot.
Ratrate koy. Mm, tara, gisubagan.
Lahat babanggain.
Ang umarang-harang na sa samain.
Ayo,
Mm.
Umarang-arang.
Puk, puk. Mm, awa dra, awa dia kau. Mm, puk, awa dia.
Oh, oh, ay. Oh, oh, oh.
Lahat babanggain.
Uy, wala ko sa'yo, uy.
Ang umarang-harang na sa samain.
Duko na ko, uy.
Mm, adlok, adlok dia ay.
Uy, dali, ali, bantayan natin gate.
Mm. Adlok pa di ka di ay.
Uy, sulod pa, sulod sa'yo sa mga paglaban. Susulod lang mo kay. Harangan na mo kay.
Ah, wa jud kay kaya jud, hilak jud ka.
Wala jud kay kaya kay mura kag butiki.
Ha?
Ilan?
Uy, way, alayoy.
Mm, tura.
Dali na, Lia. Aliyah, dali na. Dili ko sa aming ginagit ko kanya na. Aliyah. Aliyah, raman na to ba? Pwede mo gawa sa
Mm, tura. Mm.
Maro kay maamuana man ko.
Mm. Mm, tura giratratan. Tura giratratan. Uy, mm, way kaya. Sige koy, bi ratrata koy bi.
Ayaw sa, uy. Uy, uy, undang sa mo, undang sa.
Ayaw na, ayaw na, awa diya.
Uy, di ba ma? Ihatag ni sige ka pagkaon.
Ah, way kaya si Okoy, way kaya si Okoy.
Mahurot na, nastik na mabenta kayo ko.
Way kaya si Okoy.
Hey.
Way kaya. Way Yo.
Tumabi. Mama. Mama, boy, dayon. Boy, dayon ba?
Sel, ali dire sel, ali dire sel.
Ito ba sila?
Idre. Battlefield ni, battlefield. Loy kay giratratan og sumbag si ano, Bibo. Ara na kaputa, giratratan.
Giya, gis, ano?
Ah, wala na, wala, ratratan pa, ratratan. Ah, adlo, kadlo, kadlo.
Kuya, awa.
Kadlo, kadlo kabayot.